one hundred pesos lamang ang pinagas ni Joel ngayong araw. Ito lamang daw kasi ang kaya niyang ibawas sa kanilang pang-araw-araw na budget.
Ay siyempre sa pamilya. Dapat nakakadagdag sana sa pamilya yun. Baon ng mga bata, lalo sa eskwela, mayroon pang pinag-aaral, di ba?
Sa taas ng presyo ng gasolina, madalas naghahanap siya ng mas murang gasolinahan.
Sana kung mayroon pa sana yung medyo mura-mura na gasolinahan. Oo, halos naman ng halos dito naman sa Baguio, halos lahat mataas eh.
Wala naman siyang magawa dahil kailangang-kailangan niya ang kanyang motorsiklo. Samantala, tagahatid sundo naman sa umaga at taxi driver sa gabi si Dexter. Anya, sa ilang oras na pagkayod, tila wala daw siyang kinikita. Mababawasan na naman nga raw ang kanyang maiuuwi mula bukas, lalo na't magkakaroon na naman ng dalawang piso hanggang dalawang piso at anim na pung sentimo na pagtaas sa kada litro ng diesel.
Lalong-lalo na, nga- may- taghirap ma'am kasi tag-ulan, wala ganong pasahero. Tapos mahal pa yung diesel. Mapupunta lahat sa diesel ang kikitain mo, ma'am. Ano mo? Wala, wala naman <laughs> tayong magagawa, ma'am. Kahit anong gawin mong ano, kung parang magpapahinga ka, wala ka rin lang naman kikitain.
Maliban sa diesel, tataas rin ng halos dalawang piso ang kada litro ng gasolina. Ang tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo ay dahil sa pag-extend hanggang matapos ang two thousand twenty-three ng bansang Saudi Arabia at Russia ng kanilang voluntary cut sa isinusupply sa ibang mga bansa gaya ng Pilipinas ayon sa Department of Energy. Bilang tugon, tatlong bilyong piso ang inilaan ng D O T R para sa mga P U Vs sa buong bansa.
Meron po ito yung, yung dati na nating tinatawag na fuel subsidy program ng uh, D O T R and L T F R B tugon sa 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 sa, sa panay na pagtaas ng ating krudo. Um, ito po ay nagsisimula na rin silang um, pag-download ay mag, uh, mag uh, maglagay na ng pera sa mga may existing cards, ano, saka yung mga gagawa ng cards ng ating central office at i-distribute per L T F R B branch.
Sa kanilang tala, aabot sa nine thousand two hundred forty-seven ang mabibigyan sa Cordillera. ten thousand pesos ang matatanggap ng kada unit ng mga modernized P U J at modernized utility vehicles. six thousand five hundred pesos naman ang kada unit sa iba pang mga P U V. Sa ngayon ay hinihintay na lamang nila ang anunsyo ng D O T R Central Office kung pumasok na sa mga A T Ms ng mga tsuper ang fuel subsidy. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.